Ma'am, kasama sa pagpapahayag ng kanilang galit na ilang grupo ng panawagan ay Marcos resign. Do you share the same sentiment?
No, ma'am. I never said Marcos resign. Ang sinabi ko, ma'am, unang-una, magpa-drug test siya. May challenge na siya galing kay Attorney Vic Rodriguez. And that is a hanging open challenge na hanggang ngayon, ayaw niyang gawin. Na sinasabi ko, that is a betrayal of public trust because when you are president or vice president, you consecrate yourself to the service of the nation. Ibig sabihin nun, ibibigay mo na yung sarili mo sa bayan. Ibig sabihin nun, yung katawan mo, hindi na yan sa iyo, sa bayan na yan. Yung pag-iisip mo, hindi na yan sa iyo, sa bayan na yan. Therefore, pag sinabi ng bayan na magpa-drug test ka, hindi ka pwedeng magsabi ng hindi. And therefore, that is betrayal of public trust. Na pangalawa, yung pagpirma niya ng kaduda-duda na budget. That is a culpable violation of the Constitution. Yan ang sinasabi ko, na sagutin niya, na hindi niya sinasagot. Ang ginagawa nila, naghanap sila ng mga tao na aatakihin nila para nakakalimutan yung tanong sa kapasidad ng Pangulo na maging leader.
So hindi niyo rin suportado, ma'am, yung panawagan ng ilang grupo na Marcos resign?
Never ask him to resign. That is a pointless call, ah. Hindi magre-resign yan. Nakita niyo ba yung tatay? Ilang taon yun?
20 years.
Ilang years yung senior?
20.
20 years?
Yeah.
Oh. That is a pointless call, ah. Tingnan niyo yung DNA niya na ayaw niyan. So, Marcos resign is a pointless call. That is why ako, I am asking him to do his job. Of which, of course, alam na nating lahat na hindi niya ginagawa.